Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera.
Quieto! Sit! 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 Quieto! Oh, shit! Quietos!
Habang natutulog si Catch GD sa kanyang sala, isang gabi ay bigla niyang narinig ang tunog ng kanyang alarm mula sa isang madilim na sulok ng kwarto. Ngunit nang tignan niya ang kanyang cellphone, nandoon lang ito sa tabi niya at malinaw na hindi naman ito tumutunog. Dahil sa pagtataka, kinuha niya ang kanyang phone at sinimulang i-record ang direksyon kung saan nanggagaling ang tunog. At dito na nagsimula ang kilabot. Mula sa madilim na pasukan, isang tila maputlang mukha ng babae na may mahabang buhok ang sumilip at mabilis ding naglaho. Ang tanong, sino o ano iyon? Kung tao man ito, kailangan niyang maging sobrang tangkad para sumilip sa ganoon kataas na sulok o marahil isa siyang nilalang na kayang umakyat sa pader. Maaaring ito ay isang scripted prank, pero sa kakulangan ng konteksto sa video, tayo'y maiiwan na lang sa tanong, ano nga ba talaga ang nakita ni Cash GD noong gabing iyon? Ano sa tingin mo? Habang nagtatrabaho sa lumang bahay ng lola ng kanyang asawa, nagpasya si Craig na kumuha ng ilang litrato bilang dokumento ng konstruksyon. Ngunit habang ginagawa niya ito, napansin niyang may gumagalaw sa loob ng bahay, kahit siya lang ang dapat nandoon. Kinuha niya ang kanyang cellphone at nagsimulang mag-record.
Habang naka-zoom ang kamera sa bintana, makikita ang isang kamay na marahang nag-aangat ng kurtina. Maya-maya, isang mukha ang sumilip bago mabilis na naglaho. Agad itong nagtungo sa loob upang tingnan kung sino iyon, ngunit wala siyang nakita. Walang tao, walang bakas, walang senyales ng pagpasok. Kinabukasan, isang mas kakaibang bagay ang natuklasan nila. Sa laruang kamera ng kanilang anak, may kuha itong larawan ng isang matandang babae. At ayon sa ina ng asawa ni Craig, ang babae sa larawan ay kamukhang kamukha ng kanilang yumaong lola. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Craig kung sino o ano talaga ang nakita niya sa loob ng bahay. Isang tao ba ito? Isang espiritong matagal nang nakatira roon? O baka naman, isang multong nagbabantay sa lugar na minsang tinawag niyang tahanan? Nagbakasyon si Kini kasama ang kanyang mga kaibigan sa Mexico, isang trip na hindi niya kailanman makakalimutan, hindi dahil sa saya, kundi sa takot. Habang nasa hotel sila, apat lang silang magkakasama sa iisang kwarto. Gamit ang lumang disposable camera, nagpasya si Kini na kumuha ng ilang litrato ng kanyang mga kaibigan habang nagkakasiyahan sa dilim gamit lamang ang flash ng kamera. Ngunit nang makabalik na siya sa kanilang bayan at ipa-develop ang mga larawan, ay doon niya napansin ang isang kakilakilabot na detalye. Sa likuran ng kanyang tatlong kaibigan, makikita ang anyo ng isang babae na nakatayo sa madilim na bahagi ng silid, tila nakamasid sa kanila. Ayon kay Kini, sila lamang ang apat na naroon noong gabing iyon. Walang ibang tao sa silid at kinuha ang litrato sa kumpletong kadiliman. Kaya ang tanong, sino o ano ang babaeng iyon sa larawan? Isa ba itong multo? Ano sa tingin nyo?
Quieto! Quieto! Thanos, sit!
Ito ang dahilan kung bakit hindi mo dapat binabalewala ang instinct ng iyong alaga. Isang lalaki na nagngangalang Alejandro Gonzales ang naglalakad kasama ang kanyang dalawang aso, sina Thanos at Zeus, bandang hatinggabi dahil abala siya tuwing araw.
Nagpasya siyang dumaan sa paborito nilang lugar, ang El Muerto Lake, isang tahimik ngunit misteryosong lawa sa kanilang lugar. Ngunit habang naglalakad, biglang naging balisa ang kanyang mga aso, malakas ang tahol, tila may nakikita silang hindi pangkaraniwan.
Cálmate. Zeus, aquí, aquí. ¿Qué tienen? Aquí. Aquí. Cálmense porque están nerviosos. ¿Qué estás viendo? Espérate. ¿Qué tiene este? Oh, shit. ¿Qué? ¿Hay algo ahí? ¿Hay una persona ahí o qué es eso? Espérate, espérate. ¿Es una persona? ¡Thanos! ¿Qué es eso? Espérate, cálmate. ¡Thanos! Quieto, Zeus, quieto. ¡Thanos! Oh, shit, es una persona. Aquí.
Nang sundan ni Alejandro ang direksyon ng kanilang tahol, nakita niya ang isang babaeng misteryosa na naglalakad papalayo sa dilim.
¡Aquí! ¡Thanos! ¡Quieto! ¡Zeus! ¡Sit! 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 ¡Thanos! ¡Zeus! ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Thanos! ¡Zeus! ¡Quieto! ¡Quieto! Oh, shit. ¡Quietos! ¡Quédense ahí! ¡Quieto ahí! ¡Cálmense! Shh, ¡quietos! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Quieto, Thanos! ¡Quietos! ¡No! Shh, ¡Thanos! Mejor nos vamos a ir. ¡Thanos! ¡Thanos, sit!
Hindi raw niya kailanman nakita ang babaeng iyon sa lugar, kahit madalas siyang dumalaw doon. At mula noon, nagsimulang maglabasan ang mga usap-usapan na baka raw ito ay si La Llorona, ang iyaking multo ng lawa. Totoo kaya ito? Ano sa tingin mo? Comment down below. Isang lalaking nagngangalang Alexis Lechica mula sa Mexico ang pumunta sa Cinepolis sa Mexicali upang manood ng pelikula kasama ang kanyang mga kaibigan. Hating gabi na, bandang alas 11, nang mapagpasyahan ni Alexis na gumamit muna ng banyo. Magkasama silang naglakad ng kanyang mga kaibigan patungo sa pinakadulong bahagi ng sinehan kung saan naroon ang mga restrooms. Matapos niyang magbanyo, tumambay muna siya sa labas habang hinihintay ang mga kaibigan.
Ngunit habang nakatayo roon, biglang may narinig siyang nakakakilabot na iyak ng isang babae na nagmumula malapit sa kanya. Inakala ni Alexis na isa lamang itong biro ng kanyang mga kaibigan, kaya't agad niyang binuksan ang kanyang kamera upang i-record ang nangyayari. Ngunit dito niya nakita ang isang bagay na hindi niya kailanman makakalimutan. Sa likod ng isang haligi, may makikita siyang anyo ng isang babae, mahaba at itim ang buhok, at tila sumisilip, nakatitig direkta sa kanya. Ayon kay Alexis, wala na siyang ibang kasama sa lugar na iyon maliban sa kanyang mga kaibigan, at batid niyang wala ni isa sa kanila ang nagbiro sa kanya. Lalo pa itong naging misteryoso dahil sa mga balitang kumakalat na may mga ibang kababalaghang nangyayari sa loob ng sinehang iyon. At kung pagmamasdan mong mabuti, ang mga mata ng nilalang na iyon ay tila walang laman, mga mata na guwang at walang buhay. Kaya ang tanong, isa ba itong babae na gustong manakot o isa itong kaluluwang nananatili sa sinehan magpakailanman? Ano sa tingin ninyo? At iyan ang mga nakakatakot na video para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang mga kwento natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kababalaghan at misteryo na ating tatalakayin. I-click mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating uploads. Ako si Dark TV PH at tandaan, sa mundong ito, hindi lang tayo ang naririto. Hanggang sa muli at ingat ka palagi.